Mula sa pagbangon ng ekonomiya hanggang sa paghahanda ng pambansang budget, ilan lamang ito sa mga tinututukan ng Administrasyong Marcos Jr. At kasabay nga niyan, inilatag ng Department of Finance ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan para masiguro ang pag-unlad ng bansa at ng buhay ng bawat Pilipino. Ang detalye ihahatid ni Sofia Potenciano.
Isa sa naging hamon simula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong 2022, ang bagsak na ekonomiya at higit 12 trilyong pisong utang ng bansa mula sa nakalipas na administrasyon. Ayon kay Department of Finance Secretary Ralph Recto, hindi lang pandemya ang naging hamon ng bansa, kundi pati ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, pagkain, langis at inflation.
Our first move was to recalibrate our growth and fiscal targets. We now review these targets regularly to keep them attainable, realistic, and adaptive to global headwinds, while staying firmly anchored on sustainable growth.
Ibinahagi ni Secretary Recto ang kanilang layong mapababa ang debt-to-GDP ratio at deficit-to-GDP ratio ng bansa, makalikha ng maraming trabaho, itaas ang kita ng mga manggagawa at mapababa ang antas ng kahirapan pagdating ng 2028. Samantala, sa nakalipas na 3 taon, nakapagtala ng double-digit growth sa revenue collections ang pamahalaan. Umabot ito sa mahigit 2 trilyong piso sa unang bahagi ng 2025, mas mataas ng 10.7% kumpara sa nakaraang taon.
We have ensured that every peso collected or borrowed will be stretched to deliver the biggest bang per buck for the Filipino people.
Dagdag pa ng Finance Secretary, sa ilalim ng mahigit 6 na trilyong piso na panukalang 2026 national budget, prioridad ang edukasyon, infrastruktura, kalusugan, agrikultura at social services, mga sektor na direktang may epekto sa araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino.
So let's ensure that it is a budget that works as hard as the people who fund it, the taxpayers.
Para sa DOF, hindi lamang paglago ng ekonomiya ang batayan ng reforma, kundi kung paano rin giginhawa ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.